Sulit, ang lalaki po. Guys, umorder nga pala ako dito ng butchi dito sa may Proben Republic. Proben and tasted, lasang isa pa. Nga pala guys, more on takeout nga lang pala sila. Wala silang dining dito. Kaya sa mga gusto mag-order, boss, saan sila pwede mag-order?
Sa 02 Dimasalang Street, Hagonoy, Taguig City. Dito lang matatagpuan niya sa may tapat ng Chooks to Go. Diretso lang kayo, pangalawang bahay. Dito na kagad yun.
Paano yung boss, pag malayo, saan sila pwede kumontak?
Via Lalamove lang.
Via Lalamove, saan sila magme-message?
Sa Derek Natividad.
Ayan. Boss, ano yung mga flavor mo dito, boss, na bago?
Ang bago namin dito ay burning gas, honey butter, buffalo chicken neck, tsaka soy garlic.
Dami rin pala mga bagong ano, flavor dito. Bale, ito nga palang butchi, walang flavor to. Ayan, classic lang.
Classic.
Tikman natin man. Boss, magkano isang ganitong order? Hindi masarap.
180 pesos lang yan.
Ganito kadami.
Yan.
180.
Oo.
Seryoso, boss?
Yes.
Dami ah. <laughs> Ngayon, lalagyan natin ng suka. May mga suka rin sila dito mabisa.
Uy, pulado, idol.
Grabe, dami sili man. Sa mga gusto mag-order ng suka, meron din sila niyan. Kaya kung wala pa kayong pulutan, mag-message lang kayo sa kanya.
Pang-ulam na, pampulutan pa.
Yun oh.
Umorder din pala ako sa kanila ng chicken skin. Boss, anong flavor to, boss?
Burning dust.
Burning Dust, parang ito yung sa may Jollibee ah.
Yes.
Eh no, pare spicy flavor. Magkano order nito, boss? Ang ganito.
220.
220. Ganito na karami, chicken skin. Uy, sulit. Ang lalaki po. Okay oh. Kaso natin dito. Oh. Grabe, panalo to. Yung suka nila, malasa din man. Sarap. Ito yung leg nila guys. Sakto, medyo kailangan ko na nito.
Uy.
Boss, magkano yung ganito mo, boss?
220 din.
220. Ano yung flavor nito, boss?
Soy garlic.
Soy garlic.
Classic naman natin is 190 lang.
190 kapag may flavor.
Add lang sila ng 30 pesos.
Okay, para may flavor na. O, titikman natin soy garlic.
Sakto lang yung flavor guys, oh. Try nyo rin to, soy garlic. Ito naman guys, yung kanilang Proben. Ayan, ito yung kanilang best seller. Boss, magkano yung order na ito?
Sa plain, 180 pesos. Pag sa may add na flavor, add lang uli ng 30 pesos.
Okay. Boss, pwede palagyan ng flavor to?
Pwede.
Yung dust, yung spicy dust? You know?
Yeah, Burning dust.
Burning dust pala. Parang Chicken Joy ng Jollibee ah.
Yes.
You know? Grabe, pulado. Okay na to, bossing. Oh, sa mga mahilig dyan sa Proben, ito, bago to, oh. May flavor, no? Ang sarap ng pagka-spicy man. Sarap. Sarap. Gwapo. Kaya sa naghanap dyan ng putripa, ng pulutan, mag-order na kayo kay Bossing.